Merry Christmas to everyone. Banding two thousand twenty twenty-three. Ayan.
Basi-basi tesos dang man di sa mo pinanayon ng tesos tukol ko tayo.
Tagwak mamut.
Ayan, si Ading Basyang from Pangasinan, my insan.
Yun. Hello, I'm Marlet.
Yan, my niece, Ruth, my niece, Sheena, and Ading Nicole. Ayan.
Merry Christmas.
Merry Christmas to everyone. Happy bonding to everyone.
Yeah, Merry
Ayan.
Ah, Merry Christmas, Insan.
Christmas.
Thank you very much for coming.
For the bonding. Thank you.
Apay manon manon ti rice upat upat upat.
Christmas party.
Hanan tadi nga iwangan katuyo.
Party, party.
Ano na ito lang sayang.
Ayan.
Ayan, si Insan. Merry Christmas, Insan.
Thank you, thank you.
Merry Christmas, Basyang.
Merry Christmas.
Malamig po dito. Merry Christmas sa Ross.
Dito po yung banda sa work ko banda.
Merry Christmas.
Merry Christmas, Shena.
Merry
Merry Christmas, Nicole.
Merry Christmas.
Yeah.
Welcome to the family Pasitang. <laughs>
<laughs> Yeah.
Pasitang.
Pasitang na. Ay, WhatsApp mo?
Yes.
One.
Ay, awan, abay, kitak din ti ko awan ti WhatsApp mo.
Pasitang family or Sabache.
Adangan yung number ko ini Pilipinas.
Hmm.
Ay, sumatang.
Sabache.
So, ayan po, hindi nila in-slice ang lechon manok nila dito.
Ti lang di sa budget ti
Ayan guys, in-slice ni Niece Ruth.
Eh, amo nga, basta amo mi, basta amo mi Sabache.
Apay hanang mo tanggaw.
Ayan, matagal na hindi po kami nakikita. Kaya ayan, niyaya ko po sila dito.
Slice, slice mo pa lang di.
Pasitang family.
Sige mga tebor.
So, ayan guys.
Ano siya sa slice ng bar, slice ng bar nan ko yun.
Thank you very much. Merry Christmas and a Happy New Year.
To everyone.
At chiban.
Asan yung Merlot na yon?
Ako dito na naman araw lo doon, di tatan.
Merlot, ipakita mo ba siyang yung Merlot mo dyan?
Ay, mapakpakita tayo igom de
Here.
Ayan.
tati kwati naganatatan.
Haan, bastahan nga Jekwa. Okay lang. Ay, jay juice tayo. Ay, na jay juice. Ada, di ginatang ko nga juice dito.
Ada likodan mi.
Mm-mm.
May palikod.
Merry Christmas twenty twenty-three.
So, ayan guys. Merry Christmas to everyone. Mega mega love shout out. Thank you. Ayan.
Ti Mang Inasal. Nauyong taman dito.
Mega mega love shout out. Merry Christmas at kami pauwi na guys.
Merry Christmas! Kaya na ba yung balay?
At kami po ay nag-walking walking. Abanting with my cousin and my nieces and my and friends. Ayan. <laughs> So, ayan, walking po tayo guys. Hello, tapos ayan, tapos na yung Christmas. Na banding namin, Sunday banding namin ng mga ng pinsan ko at yung dalawang niece ko at yung kaibigan. Ayan, mga kaibigan, mga si ano, si Basyang at si Nicole, si uh, Miss Ruth, si Miss uh, Niece Shayna and Insan Marlet. Ayan, so guys, nako, grabe po yung ano. Grabe po yung si Merlot. Alam niyo ba ko si Merlot? Grabe, pin- pinag-isip ako ng, pin, malalim na pinag-isip ako ni Merlot. Akala ko kung anong nangyayari sa akin. Akala ko, ewan ko. Akala ko, bakit ganun? Bakit akala ko bumaba yung oh, blood pressure ko? Or baka akala ko tumaas yung blood pressure ko? Or anong nangyayari sa akin? Bakit? Nahilo ako. Kaya ang ginagawa ko, yung pag ganon-ganon ako, pag ganon-ganon ako, yun pala yung pinsan ko, tingin ng tingin sa akin, bakit daw gumanon-ganon ako? Tapos, maya't maya konti, nagsalita na sila na, grabe pala itong si Merlot, sabi nila.
Alam niyo ba yung Merlot? <laughs> Yung red wine po yun, si Merlot, red wine po yun. Kasi niyaya ko po sa lady dito sa, uh, dito sa akin, sa banda sa akin. Dito po kami nagbanding. Eh tapos sabi nila, "Auntie, wine daw." Eh di ba ano, o sige. Kaya nag-Merlot sila. Eh, sa tagal-tagal na hindi po ako umiinom. Wine, matagal na po. Matagal na hindi ako nagiinom. Kaya, bakit pag inom ko lang ng ano, dalawang sip, uh, dalawang uh, tagay lang. Tapos bakit ano, bigla ako natahimik at bigla akong parang, parang, ano ba, yung, parang umiikot yung ano, yung, ano ba, parang umiikot. Tapos natahimik ako, ano ba to? Baka uh, hindi ko nakuha yung blood pressure ko kako. Yun pala, lahat sila ganun din. Kaya nagkatawanan kami tuloy. Tapos kantsawan, kaya pala tingin ng tingin ako sa, insa, sa iyo insan, sabi ng pinsan ko. Bakit yung pa, yung mata ko daw, pag ganun-ganon daw yung mata ko, tapos pag ganun-ganon. So grabe talaga si Merlot dito twenty twenty-three. So yun kasi ang balak ko kasi, hindi ko kasi balak na yung mag-inuman kami. Akala nila beer, sabi ko, no, no, no drinks now, sabi ko. Nag-ano sila ulit, wine. O sige. Kaya bumili nga ako ng wine. Akala ko kakain lang kami. Kaya sabi ko dito tayo sa amin kasi, ayan, yun nga. May bilihan dito ng baliwag. <laughs> Baliwag, sabi namin. So yan guys, so uh, happy bonding. Tapos after bonding dito sa park, pumunta po kami sa ano, pumunta po kami sa park, nag-ikot-ikot. So, ayan. Hope they enjoy their uh, Christmas. Yeah. Ngayon lang kami nagkita ng Christmas since na pandemic. Kasi hindi po ako masyadong lumalabas. So, ayan, wala naman ako pupuntahan. Naisipan ko na magbanding kami, kaya tinawagan ko sila, napunta sila sila dito sa akin. Kaya, ayun, pumunta sila. Kasi bukas, uh, duty po tayo. Wala, wala, hindi po tayo na day off. Actually, day off natin, pero naawa naman ako sa alaga, siyempre sa alaga ko kay sir, kasi wala kasama po si Lola. Ayun, kailangan uh, ina-assist po yun na pagtayo. So, and guys, Merry Christmas to everyone. Thanks everyone. Ayan, to my subscribers, to my members, ayan, to my supporters, to my silent supporters. Thank you very much. Uh, please, if you haven't uh, connected yet in my channel, please click uh, Crasiba Gwen and then click the bell so that uh, updated po kayo sa next na videos ko. So, ayan, salamat. Ito po ay libangan natin dito sa malayong lugar. Ayan, so thanks guys and God bless everyone. I love you all.